Magandang umaga, mga kawika. Narito tayo ngayon upang pag-aralan ang iba't ibang diyalekto sa Pilipinas. Nakikita niyo ba 'tong hawak ko, mga kawika? Sa Tagalog ay tawagin nilang niyog. At sa Bolinao naman ay tinatawag nila itong ungot o nangangahulugang ginagamit na panggata. Ngayon naman, mga kawika, ipapakilala ko sa inyo ang aking alagang pusa na si Mingming. Mag-hi ka naman, Mingming! Sa Tagalog ay pusa. Kung tawagin nila naman sa Bisaya ay iring o kuding. Yan ang tawag nila sa Bisaya. Hindi nakikisama si Mingming, ah. Mga kawika, tayo napagod. Halina tayo umupo. Mga kawika, alam niyo ba kung anong tawag dito? Sa Tagalog ay upuan. At sa Ilocano naman, tinatawag nila itong tugawan o nangangahulugang inupuan ng isang tao. Magandang hapon, mga kawika. Alam niyo ba kung ano itong ginagawa ko? Nagpuputol ako ng kahoy. Ang kahoy sa Pangasinan ay tawagin nilang kiyaw, na kung saan ito ay ginagamit nila sa kanilang pagluluto. Mga kawika, alam niyo ba ang unan? Ang tawag nila sa Cebuano ay unlan, na nangangahulugang ginagamit sa pagtulog. Mga kawika, at dyan na nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood.